Naranasan nyo na ba sa mga motor na dekadena itong kalog na to? Yan o, nakakalog. Yan, makakalog siya. Ibig sabihin, palitan na yung rubber damper. So, ito ay sa mga sniper. Pass muna tayo sa mga scooter. Kung mapapansin nyo, itong problema niya, may kalog na. Ito yan, may kalog. So, ang problema niyan, itong rubber damper. Dahil wala rin makuha yung original ng customer ng rubber damper. Ito mga ka-works, may binili yung customer. Kaso, hindi siya compatible. Nakalabaran nyo, mas maliit to. Yan. Kaya hindi rin pwede. Umikot na siya sa kabilang branch, wala rin makuha ang stock. So, sinuggest ko, gagawa na lang ng paraan. Ito, yan. May kalog siya. Ang ginagawa ko dyan mga ka-works, ganito. Sinisipitan ko na lang. Yung mga sipit na yan. Mga ginupit ko na galon. Ito, sisipit ko lang dyan. Pakita ko sa inyo mga ka-works. Ito legit din. Ginagawa ko rin to sa sarili kong motor eh. Sipitan nyo lang. Ayan, oh, pumasok na yung isa. Ito naman. Ito mga ka-works. Ayan o. Tibay niyan. Para yung naka-welding. Yung isa naman. Ito rin. Kuha rin kayo pa isa. Diba? Tapos, original pa kasi itong rubber damper niya, kaya mas okay ito pa rin. Pag ganyan may clearance, pwede naman gawa ng paraan kaysa bibili ka ng bago replacement, hindi rin mo magamit yung replacement. Yan. Kita nyo ah. Oh, yan oh. Oh. Walang kalog. Tibay. O, kumpara sa bago, hindi naman compatible. Maganda sana to kasi gulong to ng truck eh. Kaso hindi compatible. So, ito mga ka-works, yan lang ang gagamitin nyo. Pirasong galon. Wala nang kalog. Ayos ba mga ka-works? So, ito mga ka-works, sana may natutunan ko. Natutunan kayo sa video ko na to. Yan lang, magugupit lang kayo ng galon, okay na yan. Matibay na uli ang inyong rubber damper. Yan o. Walang kalog. O, yan o. Para siyang bago, para naka-welding.